At nagpapatuloy ang kapitbahay.
Yehey!
Oo, samantala mga kapitbahay ay yung ating kapitbahay store. Eh, sa'yo pala to eh.
<laughs> Kaya talaga yung pinilit eh.
May, oo, eto po ang kapitbahay story ni Charo G.
<laughs>
Let's hear it.
Hello mga kapitbahay, gusto niyo bang mamasyal pero limited ang ating budget? Tara, samahan niyo ako. Tiyak sa paglilibot naman natin ngayon, may matututuhan kayo. Kailan lamang bigla kami nagkayaya ni Ate Mona sa may Quezon City Circle. Sa totoo lang para sa akin, minsan mas exciting ang lakad kapag hindi planado. Sangayon ba kayo dun mga kapitbahay? Kaya heto nga, sumakay lang kami ng jeep papuntang Quezon City Hall. Pagkababa, nag-underpass kami para makarating sa Quezon Circle. Pagkakita namin sa isang guard, tinanong na namin saan makikita ang mga presidential car at nagbigay nga ng instruction ng manong guard. Sa pinuntahan namin, iba pala. May nakalagay pang under maintenance, no entry. <laughs> Ayan. At may nakita kami ulit na guard. Nagtanong kami kung saan ang daan sa pakay namin. Kapag hindi ka pamilyar talaga sa lugar, oh, dapat marami tayong baong mang tanong. O, wag mahiyang magtanong ha, mga kapitbahay. And finally, nakita na namin ang Presidential Car Museum. Pagbukas pa lamang ng glass door, makikita ang national costume na ginamit ni Miss Universe 2018 Catriona Gray. Ay, bongga agad ang bungad! So, naglagay na kami sa ibinigay ni Kuya na form. Free admission ito, mga kapitbahay. Bukas ito ng alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, mula araw ng Martes hanggang Linggo. Binuksan ang museum noong 2018 sa inisyatibo ng Pangulong Noynoy Aquino upang ma-restore at ma-appreciate ang mga kotse. Makikita rito ang 12 presidential cars na ginamit ng 13 Pangulo, simula kay Emilio Aguinaldo hanggang kay Gloria Macapagal Arroyo. Hindi kabilang ang sasakyan nina Presidente Elpidio Quirino at Benigno Aquino III sapagkat hindi na na-recover ang sasakyan, habang ang kay PNoy na mga panahon yun ay kasalukuyang ginagamit. Nakatutuwang pagmasdan ang mga luxury vintage na sasakyan. Karagdagan pa ang sasakyang ginamit ni Manuel L. Quezon noong 1934 ay itinurn over kay General Douglas MacArthur noong 1937 para bigyan ng pugay ang pagiging bagong Field Marshal ng Philippine Army.
Masisilayan rin ang sasakyan ng dating First Lady Imelda Marcos. Hindi rin nalalayo ang kalibre ng sasakyan ng unang ginang sa mga sasakyan ng mga naging pangulo. Bukod pa rito, nakadisplay ang 1943 Willys Jeep na iniregalo ni General Douglas MacArthur kay Ramon Magsaysay nung siya ang kalihim ng National Defense sa administrasyon ni Pangulong Quirino. Napansin ko mga kapitbahay, lahat ng presidential cars ay kulay black. Kahit sa Estados Unidos, halos lahat ng presidential cars ay kulay itim. Paliwanag sa Color of Psychology, ang kulay black pala ay nagpapakita ng kapangyarihan, formalidad, pagiging elegante, lumalarawan sa lakas at otoridad. Samantala, hindi lamang mga lumang kotse ng mga pangulo ang nandito. Makikita ang isang kalesa, tinawag na karwaheng Apacible. Ito ang ginamit ni Leon Apacible, isa sa author at signatories ng 1899 Malolos Congress. Ang karwahe ay ginamit ng kanyang pamilya hanggang 1940s. Ah, kaya pala naisama ang kalesa dahil sa mayroon itong historic value. Ang sarap sa pakiramdam kapag nakapupunta tayo mga kapitbahay sa museum. Isa itong magandang paraan para matuto tayo at makilalang mabuti ang ating kultura at kasaysayan. O till next time mga kapitbahay, kayo anong kwento nyo para sa Kapitbahay Stories? Charo G!
Maraming thank you, Charo G. Nag-enjoy ka ba na pumunta ka doon?
Yes, abay!
Talaga lang, ah. O mga kapitbahay, kung kayo po taga Quezon City, baka hindi nyo pa napuntahan yan. Aba eh, pwedeng-pwedeng puntahan. Ano, saan nga, Charo?
Diyan lang po yan mga kapitbahay sa Quezon City Circle. Ang bukas po ay 9 a.m. hanggang 4 p.m. Then free admission from Tuesday to Sunday.
Ah, ayun.